Woo! Yehey! Sa abroad, patok na patok sila ngayon. Naririto na sila sa Pilipinas. Ready na! Umaarangkada na! Pasukin na natin ang food truck business, my friend, Lynn!
Oo naman, food truck talaga.
I've infiltrated the, the base.
Kung ikaw burger, ako dito naman sa matatamis. Kailangan talaga sugar, masarap, matamis, dessert. Aba, food truck business. You can get into it. Ang dami pwede mo ma-serve dyan. Uy, thank you, my friend.
Sure, my friend.
At syempre, kakausapin natin. Ba, i-serve natin muna to. And then let's talk to the man. The man behind the food truck business. Halika rito muna, Atoy Liave. Good morning.
Morning, Lynn.
Morning, bro.
Morning, Tony.
Uy, Atoy, so food truck business sumisikat na ngayon. Last year, di ba, pumasok to rito.
Oo.
So, mahirap ba mag-start ng food truck, food truck business sa Pilipinas?
Well, dati mahirap, pero ngayon naging simplified kasi uh, nagkaroon na tayong connection with the organizer.
No? Ah?
Uh, ngayon, we're working with the permit. So, yun yung mga hindi na ganun kahirap compare before.
Oo. Pero kunyari, gusto namin ni Tony Pet mag-business.
At tapos, may maliit yung budget.
Oo. How do we go about it?
Okay.
Kasi medyo...
Pwede bang mag-cornic food truck? <laughs> O sagot gulaman food
Ah!
Ah, ah, ah,
truck? Mga
Ay, why not?
ate, wala.
Pero, teka, gusto ko lang, gusto ko lang i-mention na si Atoy po ang gumawa ng U H Mobile Carinderia.
Walang imposible.
Ang ganda-ganda po ng U H Mobile Carinderia.
Yeah!
Uy, ah, salamat ha.
Kaya ito, my friend, yung food truck niya, sisiw lang sa kanya to eh, paggawa ng maliliit na food truck na.
Ay, wala, mali.
Sisiw lang yan.
Oo, wala. Si Sho lang talaga. Uy, si Chef Boy Logo talaga pa rin pagkain.
Chef Boy!
Na, <laughs> Uma-extra talaga eh.
Chef! Oy.
Okay. So, okay. So, uh, to, uh, Atoy, <laughs> nagulat ako kay Chef Boy talaga. Okay, to start a food business, uh, ano ba mga kailangan natin? Anong budget ang kailangan natin?
Well, uh, again, it depends on the market eh. Kasi if you're selling hot dog, ice cream, or yung mga basic uh, basic food, uh,
Ah.
Hmm.
you can go with a super carry like this uh, Mio Gelati.
Itong,
Medyo maliit, okay?
Oo, medyo maliit kasi uh, oh, yan, yan, yan yung mga mga basic food.
Maliit ng konti.
Pag uh, yung mga chef naman, uh, more on parang eto, yeah.
Ah. Big trucks na. Big truck ba tawag ito or semi?
Actually, hindi hindi to big eh. Ito yung pinaka ano,
ito na yung
Medium pa siya.
ito yung pinaka fast seller na truck kasi
pinaka,
Ah.
this one kasi is a sixteen foot truck na you can park anywhere na hindi hindi ka nababawalan sa mga sa mga uh, sa, sa size niya.
Oh. Oo.
Very uh, yung size niya.
Mabilis siya i-park, mabilis siya, hindi siya, hindi siya
saka,
Kasing laki lang siya ng E one fifty,
sagabal.
oh, saka all in.
yes.
Ah, okay.
Andun yung kusina, andun yung kanilang uh, uh, sink, yung, yung uh, kitchen side, yung dishwashing side, kompleto, kompleto.
Oo. Oo.
Pero if you want naman yung mura, kasi may Cornic or whatever, we have the ano uh, Piaggio Ape.
<laughs>
It's a trike, uh, it's a motorbike na yeah, mas maliit.
Mas maliit dito yun, ha?
Uh, yun naman, uh, tipo kung nagbebenta ka ng pandesal sa villages, so you can go anywhere.
Oo. Ah. Alright, just so you have an idea kung anong pwede ibenta sa loob ng mga trucks, mga food truck business na nakikita yung ini-enjoy na namin ng Salakay Group.
Yes, merong open face shawarma, tacos, burger, fries, endless po.
May mga tacos, gelato, at lahat-lahat. Ang dami ka, uh, uh, mga hotdog, corn
Yeah, yeah, chicken
Oo,
cake, pwede rin,
wrap.
hotdog.
why not?
Yeah.
Endless possibilities.
Oo.
Sa sinasabi natin dito, mga kapuso, endless possibilities yan pagka may food truck business. Kahit anong pagkain, meron pwede yan.
Oo.
Papatok sa Pinoy.
Actually, kanina, marami pa silang food kaso kinalahatan namin kasi kinakain namin. Kanina pa kami kumakain dito. Maraming salamat sa inyo. Siyempre, maraming salamat, Atoy. Thank you.
Bro, Atoy, maraming salamat.
Yeah, thank you.
Thank you, Toy.
Happy eating, kapuso!
Yahoo! Magbabalik kami.
Kain na na!
Oo, galit-galit lang, oh.